Unti-unti nang bumabalik sa normal na pamumuhay ang nasa apatnapu't limang mga dating rebelde na nagbalik loob na sa pamahalaan.
Sa katunayan, tuloy-tuloy ang ibinibigay na tulong ng gobyerno kabilang na dito ang pamamahagi ng tulong pinansyal mula sa programang E-CLIP o Enhanced Comprehensive Local Integration Program. Ang E-CLIP ay may layuning tulungan ng mga dating miyembro ng mga rebeldeng grupo na nais magbalik loob sa gobyerno at mamuhay ng mapayapa. Batay sa ulat ng Cagayan Provincial Information Office, sa nabanggit na bilang tatlumpu't anim sa mga ito ay dating Militia ng Bayan na nakatanggap ng fifteen thousand immediate assistance, habang siyam naman ang dating N P A na nakatanggap din ng fifteen thousand immediate assistance, twenty-one thousand pesos reintegration at fifty thousand livelihood assistance mula sa Department of Interior and Local Government o D I L G Cagayan. Kaugnay nito, umaasa naman ang gobyerno na sa pamamagitan nito ay marami pa ng mga kumakalaban sa pamahalaan ang tatalikod sa maling pakikibaka at babalik sa mapayapang buhay.
Para sa I F M News, ako si Idol L V Ancheta. Idol!